Hello mga pasayan yan, sa niya na sa inyong half Filipino, half Filipina ending nga ang kulog ng for today's video. Mubalik na sa inyong mga iano sa Bohol aron mangumpra og lamian nga mga peanut kisses. So goodbye Cebu sa takadali mga pasayan yans no, kay magpanilat sa inyong mga iyaan diri sa Bohol. Kini akong iyaan mga pasayan yans no, nagtrip ra siya pinakalit nga maglantor lang sa kuno mi kay sirado pa kuno ang paktor sa peanut kisses. Ay ang gipakyo ang van mga pasayan yan. So bala ka oy datop taro siya. O, di ba? O, di ba? Kami rin pasahero diri mga pasayan yes. And shout out kay Sir Tata no, si Sir Tata very accommodating to kayo dyan siya. So if you're planning to visit Bohol, ayaw mo kalimot sa pagpangita ni Sir Tata. Every time nga mo ani mig Bohol mga pasayan niya, si Sir Tata dyan na nga mong pangitaon. Anyway, sa among first destination day, nagtrip og A T V ang akong iyaan. Dag among among jud ko ani niya day.
Person and the bonding is good for two person. Okay, so both of these are already automatic. For this one, they will yourself your drive. Don't worry, you also have your own guide, and then your guide will be your photographers who will take pictures and videos of you. Okay.
Kung iyaan mga pasayan yan, no, ito mga among. Di ka niya mo, sir. Ah, sige, sige. Sige, mong among jud ko sa akong iyaan mga pasayan niya. Sir na. Ma-drive ko na may ani.
Kana si luyo kana From head to foot. From head to foot yun. At sayang buko-buko. Kato lagi saya nga atong natagak siya sa kanal.
Lagi, sama ko pala. Naop na akong video kay ako mag ako na na.
Sige lang, that's okay. Okay.
<laughs> Okay na, basta na experience okay na na.
Okay lang. Oh, dako kag bayranan sa tuition fee nimo. <laughs> Di dakong failure imong pagkatagak sa kanal.
Oh, human na mag-A T V day, nahuwag jud ko sa kanal day. Pagkahuman na mag-A T V day, gilanta di yung iyaan day kay murag nainat ang akong mga muscles, murag nabunog jud akong mga pamilat day. <laughs> Pagkahuman day, nangagi ra mi diri sa Chocolate Hills day kay daghan kay tao. So lahi na jud ning mga idara na tano kay murag di na taga na makigdusdos sa mga tao day. Ang importante nakakita na sa kog balik sa Chocolate Hills. Oh, diba? Pero sa sunod jud mobalik jud ko diri aron nan sa koy picture. Mao to siya ay next vlog na pod.